Inaasahang makakakuha ng mahigit 100 billion pesos ang bansa kasunod ng paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Republic Act 12023 o ang Value Added Tax on Digital Services. Sa ilalim ng bagong batas, papatawan ng buwis ang mga nag-alok ng digital services tulad ng digital media, digital music, digital video, video on demand at digital advertising, kabilang ang Netflix, Google, Marketplace at iba pa. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi ito pagpapataw ng panibagong buwis, kundi pinapadali lamang nito ang proseso ng Bureau of Internal Revenue sa pangongolekta ng VAT sa mga digital services. Paliwanag pa ni PBBM, hindi kasama sa mga papatawan ng VAT ang mga educational at public interest services tulad ng online courses, webinars at iba pang digital educational offerings. Samantala, nagpasalamat naman si Pangulong Marcos sa mga mambabatas sa pagtitiyak na maisa sa batas ang value-added tax on digital services. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Geraldine Inog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.